Tagal, no? Ayan, oh. Kala ko hindi na siya magbalik eh. Ayan siya, oh. Ayun po, magandang umaga po sa lahat po ng mga viewers natin. Magandang umaga po. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan ngayon at malalakas ang inyong mga katawan. Ngayon po, pupunta pa lang sana tayo sa ano, sa dagat. Mga tiyan. Ang problema, dumating yung ano, yung kuyang sito ko. Parang April pa umalis yung ating kaibigan. Ito yung bunso, oh. Po! Uy! Yan yung bunso. Yung kuya niya, yun po. Ayun, oh. Ayun. Sa taas ng nyog. Po! April. Ayan, oh. Ayun. April pa, ano, umalis. Ngayon lang ulit bumalik. Halos isang taon bago siya bumalik. Ang problema po, wala tayong ano, wala tayong pagkain ng isda. Kaya pupunta po tayo ng dagat para kumuha. Kumuha ng biya at yung mga ibang isda doon para may makain sila mamaya pag-uwi ko. Yan, hinahabol niya ito. Yan. Ayaw niyang pauwiin. Ano ko? Ano? Ano ka? Ano ka ito ah? Ano ka? Oh. Ano? Ano ka ni Kuya? Na? Naway ka ni Kuya? Ah. Si Kuya dun oh. Yung Kuya yun oh, tingin-tingin lang. Sa taas ng inyong yun. Ano? Ano? Gutom? Gutom, malinis ang paa oh. Malinis. Oh. Oh. Malinis ang paa. Ah. Ano? Patinga, patinga ng tiyan. Yan oh. Mabait po, no? Ah. Ngayon po, lalakad na po tayo para makahabol po na tayo ng ano, ng babaw para may makakuha po tayo. Kung ano, hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon kung anong pwede po nating makuha doon. Papalit lang po ako ng ano, damit para lalakad na po. Tara. Ayun si Duko. Ko. Kuya Duko. Ku! Ano? Ayun siya. Oh. Yan. Halos isang taon bago bumalik. Kalaki na oh. Kalaki na si Kuya Duko. Laki. Ayan. Ewan ko lang yung isa. Sumunod dyan yung batik. Yung sunod kasi dyan oh, may batik-batik na may mga puti. Parang ano, parang yung kulay lawin.
Yan. Ewan ko lang mamaya kung mag-uwi yon. Oo. Ah, lalakad lang po ako ngayon, lalakad lang. Tara po. Ayun, si Bunso Duko, oh, gutom na. Ano, gutom na ikaw? Gutom ka na? Gutom na? Gutom? <laughs> Gutom, gutom. Gutom, gutom. Gutom. Patingin ang tiyan, patingin, patingin. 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 Gutom. Oh. Gutom. Gutom, gutom. Dito ka, dito ka. Dito ka. Dito. Dito ka. Dito ka sa atin. <laughs> Gutom. Ah, ayan na po. Bait mo, no? Ayan, oh. Gahingi na ng pagkain. Wala po tayo ano yung pagkain. Sana makano, may mag-sponsor dito sa ano, sa ating ibon. Para ano, para yung mga buhay kasi ang gusto nito, buhay na tilapia. Oh, hingi ka ng ano diyan, oh, ng sponsor sa kanila para ano, para bigyan ka ng pang-araw-araw na pagkain. Are. <laughs> Ano? Eh, mamaya maghahanap pa tayo. Hanap pa tayo ng ano, ng pagkain nyo. Ayun, ayun na siya. Yun. Yun, lumipad na. Kuya. Umalis. Umalis na naman. Saan siya kaya punta? Ay, may nakita pala ng ano, mga tao. Ayun oh. Ayan. Ano? May nakita pala ng ano eh. Nakita pala yung mga kaibigan oh.
Ay, wala ka ba?
Oh.
Ayos sa ibon ka.
Lumipad yung isa.
Nakalipad?
Lumipad eh ano na may nakita na ibang muka.
Ah, ito kabalik?
Oh, ito kabalik to. Yung isa, isang taon bago bumalik.
Yan.
Ayan, dito araw-araw yan dito. Gawi lang pag nagutom, nagutom.
Ayos no. Parang kalapati ko niya.
<laughs> Kailangan pag nakita ng ibang mukha, ano, galayo.
Ah, galay siya.
Oh. Ayan po. Ayan po. Ah, ngayon po, punta tayo ng dagat. Yeah. <laughs> Ano? Ayan o. Ayan.
Be, ito yung pusa.
Ah.
Bumalik.
Ayun. Yung ating pusa. Bumalik sa tagal. Yan o. Yun.
May naghingi.
Ayan.
Balik ulit. Kain na kagabi dyan.
Yan o. May isang taon niya.
Nakalimutan ko pala po yung isa nating kaibigan. Yung nag-iisa. Yung nag-iisa, parang ano to, yung ano, parang yung patong gubat. Umalis sa madaling araw, tapos bumabalik dito, umalis pag dilim, tapos bumabalik sa madaling araw. Ito po. Ayan oh. Ayan. Wala pong kasama yan. Tingnan niya po yung kanyang ano, yung kanyang paa oh. Yan oh. Kanyang paa. Ayan oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Yan. Ganyan lang po yan. Kabilis mo, kalakas lumipad. Kita niyo po yung ano, yung patong gubat. Ganyan na ganyan po. Dito po naka ano yan, nakapatong. Matutulog. Dito. Dito nakatungtong siya. Walang ayaw niya dito. Dito lang siya. Dito nakapatong yan. Pag oras na nag-uwi, dito yan siya. Ayan. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Tingnan niyo yung kanyang ano, yung kanyang paa. Naiba po, no? No? Naiba. Ayan po yung mga ano na yun, mga dumi ng mga kalapate. Winawalis po ni Kuya yan para ipunin. Yung ano na yan, yung mga ano yan. Hindi pa siya nakawalis, kaya nakita nyo. Pasensya na sa kayo kung nakita kayo ng pagkatapos niya po magkape yan, lilinis ko ito. Tapos, lakad pa ako, tanghali na. Ayun, si Jojo oh. Mapasok. Ayan oh. <laughs> Kaya hindi natin siya makasama. Busy. Parang ano, yung engineer lang ano ito eh. Kinukuha. Civil engineer. Sana, ano na, makagraduate siya. <laughs> Tara po. O, ito po. Yung duko natin na panganay, umuwi. Isang taon bago bumalik. Tapos ito po yung napapansin nyo, itong pusa na to. Ano po to? Isang taon din. Kinain yung mga kalapati ni Kuya. Yung dalawang kalapati, yung kanyang mahal na kalapati, yung pang-racing. Tapos, ang gawa, may humingi na ano, mga kaibigan natin dahil maraming daga daw sa kanila para doon muna sa kanila. Binigay natin doon sa malayo. Tapos, makita natin ngayong umaga, dito na. Ayan o. Ayan o. Sabik na sabik. <laughs> Sabik na sabik. Ayan. Sige, pag nagkain ka pa uli ng kalapate, i-ano ka namin uli ah. Ipaampon. Oh, siguro ito po, di niya nagustuhan. Hindi niya nagustuhan doon sa Siya nag-alaga sa kanya. Ano siya? Umalis. Dito kasi ano siya, spoiled eh. Kaya lang ang problema sa sobrang spoiled, ano, aray, aray. Sa sobrang spoiled, ano, nagkain ng kalapate. Hindi naman nagugutuman. Ano? Ano? Kaya no? So, tinan mo, naghahingi ng pasensya sa atin. Nag-sisi, huwag na raw siya, ano, huwag na raw siya pamigay. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan. Tingnan mo. Oo. O sige, dito ka na, huwag ka na magkain ng kalapati, ha. Pag kumain ka ba ng kalapati, ipamimigay naman kita doon sa mga kaibigan. Oh. Ano? Mabait po, no? O, tingnan niyo po yung kalapati dito ni Kuya para makita niyo po. Oh. Kaya binigay natin yan sa ating kaibigan. Kasi mga kinakain niya yung kalapati. Ito po yung pang-racing ng ating anak. Pinapanlaban niya po. Ayan. Kasi po yan ay mga nag-champion. Ito po yung mga sticker niya, oh. Kaya mahal na mahal po yan ng ano, ng anak natin na panganay. Yan, bago ito pa. Oh. Yan. Umaga kasi po, umaga, tanghali, hapon. Ano yan, iniensayo. Binubuksan po yan dito. Mamaya-maya bubuksan po yan para ipapractice, papalipad po dito. Tapos po yung iba, ito. Ito yung iba. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan. Oh. Hindi po naman nakapermis yan. Kaya lang ito mga ano na ito. Ayan, ito mga bagong anak niya. Oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan dalawa. Yun ang nanay. Tapos, ito pa.
Yun, ayun.
Saan? Ayun, ayun pa. Lumipad na pala yung iba. Ay, hindi ito, lumipad na. Ayun. Lumipad na pala po. Hindi ito, pinalipad din ni Kuya. Titingnan po natin, abangan po natin. Abangan natin kung, ayan sila, oh.
Ano? Yun, marami.
Ay, ayun. Ayun, yung marami, ayun, ayun. Ayun, ayan po. Ayan. Ayan. Tapos ito. Ito yung ating binatang manok na kabir, na malaki. Hanggang ngayon wala pang girlfriend. Hindi natin mahanapan. <laughs> Ano? Oh, bago itong isa. Yan, parehas po sila. Matandang binata.
At siyempre po, maraming maraming salamat po sa mga viewers po natin at subscriber, sa lahat po nagmamahal sa Jokers Vlog, maraming maraming salamat po. Siyempre po sa Pamilya Binuya, maraming salamat din po kay Ma'am at kay Sir. At kay Eduardo Soriano, at kay Chris, at kay Jeep Guinto, at kay Randy Bisana. Ayan. Ito po si Kuya, oh. Ayan, oh. Ayan, siya po. Siya nag-maintenance. Ngayon po, lalakad po ako ng Katiyan. Para lang pagbalik ni Kuya do po, maya, para may pagkain sila. Kaya po, lakad po ako.